Ang kwento ay na ang noon Cardinal Jorge Mario Bergoglio, Papa Francis, ay nagkaroon ng isang panaginip kung saan nakita niya ang isang mahirap na simbahan para sa mga mahihirap. At nasa panaginip na iyon ay isang malaking responsibilidad ang nahayag sa kanya. Hello mga kaibigan! Maligayang pagdating sa bagong video na ito kung saan tutuklasin natin ang kamangha-manghang koneksyon sa pagitan ni Papa Francis, isa sa mga pinakamaimpluwensyang leader ng relihiyon sa mundo, at ng kanyang relasyon sa Pilipinas, ang bansang may pinakamalaking populasyon ng Katoliko sa Asia. Alam mo ba na ang kanyang pagbisita noong 2015 ay nagdala ng 6 na milyong tao? Ngunit bago pumunta sa mga detalye, alamin natin ang kaunti pa tungkol sa buhay ng pambihirang pontiff na ito. Si Papa Francis, na ang tunay na pangalan ay Jorge Mario Bergoglio, ay isinilang noong Disyembre 17, 1936 sa Buenos Aires, Argentina. Ang kanyang mga magulang ay sina Mario Bergoglio, isang accountant at Italian immigrant, at Regina Sivori, isang may bahay. Lumaki siya sa isang mapagpakumbaba, masipag na tahanan, ang panganay sa limang magkakapatid. Sa edad na 21, pagkatapos ng impeksyon sa baga, nagpasya siyang maging pari. Siya ay pumasok sa Jesuit Seminary at nag-aral ng pilosopiya at teolohiya. Siya ay isang propesor ng literatura at psikolohiya bago inorden. Noong 1998, siya ay naging arsobispo ng Buenos Aires, kung saan nakuha niya ang palayaw na Bishop of the Poor. Noong Marso 13, 2013, kasunod ng pagbibitiw ni Benedict Lassi, si Bergoglio ay nahalal na unang Latin American Papa at ang unang Heswita sa kasaysayan. Nang matanggap ang mga kinakailangang boto para maging Papa, isa sa mga kardinal ang bumulong sa kanyang tainga, "Huwag kalimutan ang mahihirap." Ang pariralang iyon ang nagbigay inspirasyon sa kanya na kunin ang pangalang Francis bilang parangal kay Saint Francis ng Assisi. Vienna Historic Visit at Pilipinas noong 2015. Mula Enero 15 hanggang 19, 2015, si Papa Francis ay gumawa ng apostolikong pagbisita sa Pilipinas, isang bansa kung saan 80% ng populasyon ay Katoliko. Ito ay isang paglalakbay na puno ng mga nakakaantig na sandali. Si Papa Francis ay may mga highlight tulad ng pakikipagpulong sa mga biktima ng Bagyong Yolanda, Haiyan, sa Tacloban. Ang maulan na misa kung saan iniwan ni Francis ang kanyang nakasulat na talumpati upang magsalita mula sa puso. 6 na milyong tao ang dumalo sa huling misa sa Maynila, Guinness Record para sa isang papal event.
Pagpuna sa katiwalian at hindi pagkakapantay-pantay, mga sensitibong issue sa Pilipinas. Ang kanyang mensahe ng mercy and compassion ay sumasalamin ng malalim sa isang bansa na, sa kabila ng pananampalataya nito, ay nahaharap sa kahirapan at mga hamon sa politika. Hindi lamang bumisita sa Pilipinas si Papa Francis, ngunit pinalakas din niya ang ugnayan sa kanyang simbahan. Isinagawa niya ang canonization of Filipino saints, bagamat hindi siya ang nag-canonize kay Saint Pedro Calungsod, 2012, itinaguyod niya ang kanyang debosyon. Nagtatanggol sa mga migrante, pinuri niya ang mga VE, Overseas Filipino Workers, na tinawag silang imodernong bayani. Dialogue with Politicians, met with Duterte, 2018, and Marcos Year, 2023, calling for peace and social justice. Si Papa Francis ay hindi lamang isang leader ng relihiyon, kundi isang simbolo ng pag-asa para sa Pilipinas. Mula sa kanyang abang pagkabata hanggang sa kanyang adbokasiya para sa mahihirap, ang kanyang pamana ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa milyon-milyon. Siya ay isang tagahanga ng football, isang tagahanga ng San Lorenzo de Almagro. Nagsusulat siya ng tula at tumutugtog ng tango. Siya ang unang papa na aktibong gumamit ng social media. Si Papa Francis, ang unang pinuno ng Simbahang Katoliko mula sa labas ng Europa sa halos 1,300 taon, ay namatay noong Lunes, Abril 21, 2025, sa edad na 88. Inilabas ng Vatican ang balita wala pang 24 na oras matapos ang pontiff na magpakita sa publiko. Noong Linggo, Abril 20, nagsagawa siya ng maikling pulong kasama ang Vice Presidente ng Estados Unidos, si Vance. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para makatuklas ng higit pang mga kwentong tulad nito. Mag-bell at magkita-kita tayo sa susunod na video.